This episode, kami ay nagra-ride ng mga tropang Amici papunta sa kilalang legendary na tattoo artist. Ito ay si Apo Whang-Od sa Buscalan. At syempre, sasadyain din namin ang mga tourist destination dito sa pinakamataas at napakalamig na lugar dito sa Pinas. Kaya tara, let's go! Woohoo! Puntahan natin yung iba. Hey, Larong Alex. What's up, man? Nasaan tayo, man? Larong Alex.
Ah, ah, San Jose, Nueva Nueva Ecija.
San Jose, Bulacan? <laughs> Ako Bulacan.
Nueva Ecija, oo.
<laughs> Okay, okay.
Ahon na tayo ng Santa Fe.
Santa Fe, alright. So, uh, pakipollow siya sa kanyang page na Larong Alex. Yun. Eh, may baka may gusto ka pang sabihin.
Wala na. <laughs>
Hmm. Hello guys, so may may papakita ko sa inyo sa aking P six. Tingnan nyo ah. Oh! Kabila't kanan niya meron at saka meron din sa likod. Oh! Diba? Ang kagandahan nito guys eh detachable. Oh. The magnet. Click natin. Yun. Oy, gising yan.
Hoy, gising!
Okay, so kasama natin si Mati Moto. Shout out, man.
Shout out guys, uh, good morning. So, let's ride Buscalan and Sagada. Oh yeah!
Yeah!
Alright!
Alright. At syempre guys, gawang E-Tech yan.
Hanggang saan?
E-Tech. Gamit ko ang power pipe na B three.
Ano?
Yun.
Kasi mahirap ba uma oh, inabutan tayo ng alas dose ng Banawe, wala, sakay tayo na.
Wala bang Buscalan yun, di ba yun?
Malayo pa, tanghali.
Alas dose ng tanghali.
Oo, o kaya ano yun, ang habol natin makarating ng Banawe ng eight or nine.
Tulog, tulog. Guys, kape.
Wala na!
Kape! Para sa ka bumabangon. Wala ako nun eh.
Wala ano eh.
<laughs> Wala ako nun guys. Wala ako nun guys. Kaya kape lang tayo.
Palaka, palaka ang meron ka.
Ano, kaya
Palakang tutin. <laughs>
<laughs>
Bikat mo yun ha.
Wala na, wala.
Ayun, ayun. Ayun, ay.
Ay, di pa na yan!
Wala. Ayun.
Sa mga oras na to guys, paakyat na kami ng Buscalan. At paunti-unti, nagbabago ang klima. Kaya, ayan na, inaantok na kami halos lahat. Pero kung ito makikita mo, imposible.
Four one. Ah, four two.
Ang totoo niyan, kaya kami energetic sa pag-ride dahil sa mga nakikita namin at sa mga ganitong senaryo. Diba? Bago kayo makarating ng Buscalan, mayroon kayong tatlong checkpoint na madadaanan, kaya napakahigpit dito. At isa sa mga pinaka-importante sa lahat, yung sundin yung mga rules na tinuturo ng mga pulis sa checkpoint. Kundi, kayo ang bahala, hindi kayo makakalabas. Sabi nga ng iba, bakit hindi kayo napapagod sa pagmumotor? Ang layo-layo niyo nang nararating. Isa lang ang sagot ko dyan. Dahil sa itong mga nakikita namin, once na nahawak mo yung mismong motor mo at may experience mo itong mga bagay na to, hahanap-hanapin mo, tama yun. Hahanap-hanapin mo. Kaya ito ang buhay ng mga riders. Subukan mo kaya. Sa wakas, nakarating na rin kami sa village ni Apo Whan-Od.
Wait lang, pababa na yung ano, guide natin.
May napansin kaming kakaiba dito guys, kasi dalawa lang naman mode of transportation nila. Kung maglalakad ka or magsi-zipline cart ka. Tulad nito. D I Y lang to for your information guys. Dahil lang humahatak dito yung sasakyan na nasa kaliwa. Bangis! Kaya kami dito guys, nagdadalawang isip kami kung magsi-zipline cart kami or magte- magte-trekking na lang paakyat. Pero naiisip ko, trekking kami paakyat, pauwi, magsi-zipline cart na lang. Ang tatapang ng mga kasama ko, sana all. Sa sobrang naming excitement sa pag-akyat, kaya hindi kami makapag-decide kung mag-zipline kami or hindi. Kaya ito si Alex, nagpapayo sa amin at natataranta.
Mamaya ayos
Naman.
Wait lang.
Safe naman.
Ang kukulit kasi namin eh. <laughs>
Hindi raw tayo maglalakad. Hindi tayo maglalakad. Sasakay tayo sa baboy.
Hey! Hey, lalakad tayo!
Uy, teka, nangunguna kayo. Alam niyo ba saan tayo pupunta?
Uy.
Oo, oh, sabi sa'yo eh, wala pa, balik. Wala pang guide.
Ah!
<laughs>
Eto pala, kaya pala libre ito yung gate natin eh.
Oh, ayan o, ayan o. Wala, ayan ang guide natin. Mm. Before ka makapunta kay Apo Whan-Od, kailangan mo muna dumaan sa ganitong proseso. <laughs> Pero may dalawang option ka actually guys. Katulad nitong ginagawa namin, nagte-trekking kami or sasakay ka sa isang zipline. So bukas magsi-zipline kami pa uwi. So para at least hindi kami pagod papuntang Sagada.
Bukas, titignan yung body kung kakasya pa.
Nakakapagod din umakyat. Mas okay pang bumaba kaysa umakyat.
Ano yun?
three sixty!
Da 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 da.
Go, three sixty! Ganito kami! Sa Boss Golan! Kailangan namin ng Boss Kupal.
<laughs> Napakataba talaga ng utak ni Sir Jun. <laughs> Nakadalawa ka na. <laughs> Ayon kay Larong Alex, ang trekking namin ay tatagal ng isang oras o higit pa. Depende na lang sa paglalakad. Nakakapagod man, pero napapawi ito ng mga kasama mo. At the same time, yung kapaligiran mo napakalinis, sariwang-sariwang hangin. Itong nakikita nyo, kanal yan guys ha. Kanal. Kaya bawal magkalat. First day ng aming Holy Week ride and nandito na kami sa Buscalan. <laughs> May umiiyak na mga bata, pasensya nyo na. Pagkatapos ko dito, kakain kami ng breakfast, magkakape, at yung pinaka-climax, pupunta kami kay Apong Whan-Od para magpa-picture at syempre, magpatato ng kanyang signature. Nakaka-exciting! Let's go!
Ayan.
Itong mga nakikita nyong design guys, mga tato na itatato sa inyo ng mga kamag-anak ni Apong Whan-Od. So, itong mga to ay hindi tinatato ni Apong Whan-Od na madalas. Bihira lang. Kaya kung tatatuan ka nito, napakaswerte mo. Pero ang pinaka-signature na tato ni Apong Whan-Od is yung tatlong tuldok. Mamaya i-explain ko sa inyo kung ano yung tatlong tuldok na yun. Anong ibig sabihin nun. Ito, habang nag-aantay, gumagawa sila ng sarsyadong itlog. Ata.
This is, this is what you call tantiameter cut.
Hello, Skid! Hey! Punta na kami kay Apong Whan-Od. Kami magpapaphoto picture. Ayan, ito yung view na dito. Oh, nandito yung sitwasyon pagtupok ng mga daan dito. Ayan. Dito guys, bawal ang maselan kasi napakakipot ng daan. And the same time, eh, marami kang may encounter ng mga kung bagay-bagay. So kung napapadaan ka dito, make sure lang na doble ingat. At dito mapapansin mo may mga halo-halong klase ng mga bahay. May mga kahoy at mostly mga sementado na kanilang bahay. Ito guys, yung souvenir items, mga mabibili mo. At ito, ito na nga, pila. Napakadami. Sheesh! Ito, habang nag-aantay kay Apong Whan-Od, nantitrip muna itong mga kasama ko. <laughs> And one, one boo.
Wambu.
<laughs> One boo. Siya.
I'm Wambu.
Yan. <laughs> Anong signature tattoo mo?
Ano, uh, palaka.
Palaka
Alam, alam ko na. So grabe, no pare. Imagine mo, kung lahat na pumupunta dito, kung hindi pinapapicture, nagpapatato. Yan, si Apo Whan-Od, no? Ganun ka legendary si Apo Whan-Od.
Handa ko magpatato.
Ha?
Wala akong sasalinan.
Pinapatato naman sa'yo, charcoal. Hindi siya chemical. Walang halong chemical. <laughs> Picture design niya, palaka. Tapos T O T, tot.
Tapos may note yun, may note.
<laughs>
Ito yung tatlong dots na ibig sabihin. Gracias Palikas, Whang-Od, El Yang Wigan. Yan ang ibig sabihin ng tatlong dots. Alam niyo na.
Napakahaba ng pila dun sa kay Apo Whang-Od. Dahil nga hindi pinalad, eh dalawa lang nakuha sa amin.
At itong mga kasama ko ay nagpatato na sa mga kamag-anak ni Apong Whang-Od.
Okay.
Oh yeah, right!
Oh. Yo, anong page mo?
Meron niya, page two.
Anong page mo? Page two. <laughs> Anong page mo?
Ano? J Moto Vlog.
<laughs> Ito pala guys, bagong member at vlogger din siya guys. Ito po si ano, Wambu.
Apo Wambu.
Shout out Apo Wambu.
Wambu. Wambu. Go tayo. Wambu! Rat! Wala pa yung mga kamay.
Guys, parental guidance po.
Censored na censored.
Rated S P G.
Kung pagmamasdan ko si Apong Whang-Od, parang nasa seventy years old or eighty. Pero totoo lang, one hundred seven na siya ngayong twenty twenty-four. Nakakabilib. Dito guys, uh, may dalawang couple na nagpapabasa kay Apong Whang-Od. Pakinggan nyo. Makikita nyo may tinatali si Apong Whang-Od kay ate.
Lalaki. So,
So tanda ng magkakaroon siya ng anak at ang kalalabasan ay lalaki. Pagkatapos ni ate, tinawag ni Apo yung lalaki, yung asawa, para pagpayuan at basbasan din. At
Nakakashoot ka. <laughs>
kaya kami natatawa dito kasi ah, nagbibigay ng advice si Apong Whang-Od sa lalaki kung paano sila makakabuo at eto, tinatalian din yung lalaki, simbolo na magkakaanak sila. Nandito na ako sa upuan ni Apong Whang-Od. Kinakabahan ako. Hindi ko alam kung bakit eh. Kanina, excited ako. Ang tapang-tapang ko. Pero nung makita ko tong uling na to, bigla akong kinabahan. Hindi ko alam kung aatras pa ako o hindi. Pero nandito na. Walang atrasan na to.
Alright guys, so tapos na ako magpatato kay Apo Whan-Od. Sakit guys. Oo. Buti nakaabot tayo. Pero yung ano natin eh, medyo inaantok na si Apo eh. Grabe. Yung feel na alam mo yung masakit na isasakit pa. <laughs> Tatlong tuldok lang yan pero <laughs> masakit. Sobra. Kami sa barracks. Ayan, para mag-prepare. Ayan, aalis na kami papunta sa Sagada. So, sobrang sakit na ito. Yung tattoo sa'yo ni Apo ano na. Sakit na.
Dugo.
Nag Lahat naman ata nagdudugo eh. <laughs> Mga apo ata ni Apo, eh, dumugo ba?
Oo nga.
Dumugo rin.
Ingat, ingat sa pagbaba.
Sige po. Salamat po.
Uy, baliw ka. Biro-birong ganyan.
Say, say that you love me. Whoa, I, my, my.
Wow, wow, wow. It's a beautiful day. So, papunta na kami ng Sagada. And doon na kami maggagabihin for our second day.
Zipline? Saan ba yun?
Sir Jerry, diretso lang. Hindi dyan, dito. <laughs> Upo ka na.
Yeah.
Ayoko tumingin sa baba! Ayaw! Ano guys? Okay ba? <laughs> Hello Mati? What's up? Okay lang ba?
Na.
Okay lang ba experience mo?
Okay lang, Brad. Ang masama, Brad, yung tali, hindi sa akin sinabit.
<laughs> Ayo brother. Okay ba?
Nakakapangila, wala ininom ko.
Eh. <laughs>
Bago tayo umalis, magpictura muna.
For me. What an effect you've had. What was life before we met? How could it be so different? What a change you made for me. You are the best thing in my life. You are the best thing in my life. You get me out, out of bed, out the door into the light. You are the best thing in my life. What a relief you would be.